Lalaki na tumalon mula sa isang cargo vessel nakitang palutang-lutang sa dagat sa Surigao City at empleyado ng Matalam L G U sa North Cotabato patay sa pananambang. Si Gab Villegas sa detalye.
Kitang-kita ang lalaking palutang-lutang sa dagat sa Lipata Port sa Surigao City. Pasahero pala siya ng L C T Georgia one Ferry. Ayon sa mga nakakita, tumalon pala ang lalaki mula sa cargo vessel. Isang maliit na bangka ang sinubukan siyang i-rescue. Pero pagbalik niya sa barko, wala nang malay ang hila-hila niyang pasahero. Sinubukan siyang i-revive ng mga rescuer. Dinala pa rin siya sa Caraga Regional Hospital hanggang sa tuluyan ng bawian ng buhay. Ang biktima ay limampu't isang taong gulang na mula Occidental Mindoro. Inaalam pa ang dahilan kung bakit tumalon mula sa barko ang biktima. Kinordona ang bahaging ito sa bayan ng Matalam sa North Cotabato. Tinambangan kasi ang pick-up truck na minamaneho ni Joseph Ferdinand Jimenez na empleyado ng Matalam L G U. Inabutang wala na siyang buhay sa loob ng sasakyan. Sa inisyal na investigasyon, pinagbabaril ang biktima ng riding in tandem na sakay ng motorbike. Umabot sa labing apat na basyo ng bala ang na-recover sa crime scene. Inaalam pa ang mga sospek at motibo sa pamamaslang. Bulto-bulto ng hinihinalang shabu at limpak-limpak na salapi. Yan ang nasabat ng P D E A Zamboanga Peninsula sa kanilang drug operation sa Zamboanga City. Natimbog ang tatlong high-value targets matapos kumagat sa buy-bust operation ng P D E A at pulis. Aabot lang naman sa halos sixteen million pesos ang halaga ng nakumpiskang kontrabando. Patuloy na pinaghahanap ang isang kasabwat ng mga sospek na naka-eskapo sakay ng pick-up truck. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.